Hi, hello, magandang hapon. Ito nga po ako mag-aayos na naman ng paninda ng aking amo dahil po kapapamili pa lang nila ay aayusin ko. Sobrang dami na naman. Diyos ko po. O, ayan po. Ito po, ikaayos ko pa lang yan. Ayan pa po. Ito naman po ay mga Crocs ay isasabit ko. <laughs> Yan po. At ang aking dalagingging ikasama ko. Yan. Ang kasabihan nga naman po, pag may sipag, may nilaga. Pag walang sipag, walang lalagain. Ay, naputol pa. Nako. Ay, naputol ko pa. Palpak. Pag lago. <laughs> Nawala na ng mga tali. Patay. Naputol ko pa ang tali. Ano ba yan? Ang palpak ko naman. Baligawan ko na lang ng paraan. Ganun tali. Pili lang po. <laughs> Naputol ang tali. Kapalpakan yan. two hundred lang po ang Crocs namin. Pili lang po. Sige ng ano po? Ha? one hundred. Ano, hinto ko muna ang aking paggagawa at may customer dito. Alin po dyan? twenty-five. Anong kulay? Red at green.
Yun nasa dulo po.
Alin? Ay, ari po parehas.
Pabot niya ako ng hikaw na itim.
Ate, wala kayong pangkilay na bro.
Pang?
Kilay?
Kilay sa?
Kilay.
Ah, ito.
Ay, brow pencil. Wala, eh, kulay itim lang po.
Magkano to, te?
quinse lang isa.
Easy lang.